Paano po magpakumbaba? Ang pagpapakumbaba ay pwedeng piliin ng tao. Binigyan po tayo ng uh, right to choose ng ating Panginoon. Meron po tayong kalayaan na pumili. At kapag pinili ng tao ang magpakumbaba, that is an act of humility. It is a wise choice. Halimbawa po, kapag ang isang makasalanan, bagamat siya'y makasalanan, pero kapag pinili niya na makinig sa mga mensahe ng Panginoon dahil gusto niyang malaman ang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay, gusto niyang malaman ang plano ng Diyos sa kanyang buhay at ginawa niya ito ng may kababaan, na handang tumalima, handang makinig kahit masakit, maaring masakit ang mensahe na kanyang maririnig, pero hindi siya tumigil. Pinili niyang makinig na makinig and he became consistent in his listening to the messages of God. Hindi siya tumigil, constantly listening, regularly listening. Ano po ang mangyayari sa makasalanan na yan kapag hindi siya tumigil sa pakikinig sa mga mensahe ng Panginoon? Darating po ang panahon na ang makasalanan na yan ay tatawagin ng Espiritu Santo na magsisi sa kanyang mga kasalanan at tanggapin si Kristo bilang kanyang tagapagligtas at Panginoon ng kanyang buhay. At kapag tumalima siya sa pagtawag ng Espiritu Santo, kapag siya'y tunay na nagsisi sa kanyang mga kasalanan, siya'y nagdesisyon na kanyang tatalikuran ang kanyang mga kasalanan at siya'y nagdesisyon na tanggapin si Kristo sa kanyang puso bilang kanyang tagapagligtas at Panginoon. Ang makasalanan na yan ay patatawarin ng Diyos at babaguhin ang kanyang buhay mula sa pagiging makasalanan patungo sa pagiging Kristiyano na merong kapangyarihan na labanan ang mga tukso na kanyang kakaharapin. Babaguhin ng Diyos ang kanyang buhay dahil sa pagmamahal ng Diyos sa kanyang kaluluwa at dahil pinili niyang makinig ng consistent, ng tuloy-tuloy, pinili niyang magpakababa.
Ang kanyang puso, kung uh, ang kanyang puso noon ay uh, matigas at suwail, dahil tinanggap niya si Kristo, kapag tinanggap niya si Kristo, I should say, kapag tinanggap niya si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon, ang kanyang puso ay babaguhin. Gagawin ang kanyang puso na isang masunurin na puso na handang tumalima sa lahat ng kalooban ng Panginoon. So, pwede pong piliin ng tao ang magpakumbaba. At isa po sa pinakadakilang uh, act of humility na pwedeng gawin ng tao ay ang makinig sa mga mensahe ng Diyos. Halimbawa, meron kang Biblia. Kahit makasalanan ang isang tao, kapag binuklat niya ang Biblia ng may pagpapakumbaba, alam po ba ninyo, hindi po, uh, God is not unfaithful. Ang Diyos po ay tapat na kapag ang isang tao, bagamat siya'y gumagawa ng kasalanan, kapag binuksan niya ang Biblia na may handang puso na makinig, handang puso na magpakababa sa kanyang babasahin, mayroon pong ipapaunawa ang Diyos sa kanya sa pamamagitan ng Biblia dahil pinili niyang magpakumbaba. Another example, halimbawa po, ang isang Kristiyano ay uh, naging uh, masipag sa kanyang trabaho at siya'y nakatanggap ng mga uh, certificates of achievements sa kanyang trabaho bilang patunay na uh, maganda ang kanyang performance sa trabaho. Halimbawa, uh, nakatanggap siya ng award na Employee of the Month or Achiever of the Month. Ano pong pwedeng gawin ng Kristiyanong yan bilang uh, act of humility? Sa mundo natin ngayon, meron tayong tinatawag na social media, Facebook, Instagram. Anong pwedeng gawin ng Kristiyano yan kapag meron siyang natanggap na mga certificates of achievements bilang pagpapakumbaba? Pwede pong piliin ng Kristiyanong yan na huwag i-post ang mga pictures ng kanyang certificates of achievements sa Facebook. Pwede niyang piliin bilang pagpapakumbaba na gawing sikreto ang kanyang mga achievements, na ang nakakaalam lang ang Diyos, siya at ang kanyang mga katrabaho.
Pwede pong piliin ng tao yan. Pwede, pwede pong piliin ng Kristiyano yon sa halip na ipakita sa ibang tao, sa halip na ipakita sa kanyang mga kaibigan sa Facebook ang kanyang mga certificates of achievements, pwede niyang piliin na isikreto yon. There is time for everything. Pero halimbawa, sabi ng Kristiyano, ah, ipopost ko lang naman para uh, ma-inspire ang mga tao. Ipapakita ko sa mga Facebook friends ko para ma-inspire sila sa mga pagpapala ng Diyos sa aking buhay. O yan po ang pagpili. Halimbawa, kapag yan ang iyong pinili, meron kang kalayaan na piliin yan. Pero, maging maingat po tayo. Alam po ninyo, kapag ipinost po natin sa Facebook o sa social, sa Instagram, yung ating mga achievements, at tayo'y nakatanggap ng mga papuri ng tao, nakatanggap tayo ng mga maraming likes, halimbawa, ganun ang nangyari. Pinost mo yung achievements mo sa Facebook at maraming mga kaibigan mo ang pumuri sa iyo. Maraming mga kaibigan mo ang nag-like sa iyong mga posts tungkol sa iyong achievement. Pwede pong mangyari na yung mga praises of men, yung mga papuri ng tao na iyong natanggap, yung mga approval ng tao na iyong natanggap, pwede pong gamitin ng dyablo yan para tuksuhin ka na maging mapagmataas. At kapag hindi ka nag-ingat, pwede kang mahulog sa kataasan. So there is time for everything. Sabi ko nga, pwede po nating piliin na wag nang ipaalam sa ibang tao yung mga blessings ng Diyos sa ating buhay bilang act of humility, bilang pagpili sa pagpapakumbaba. Meron pong tamang panahon. Halimbawa po, o, kapag isinikreto ng isang Kristiyano ang mga ang kanyang mga achievements, and then dumating ang panahon na gusto niyang makahanap ng mas mabuting trabaho, a greener pasture. So ano ang tamang panahon? Yun na yung panahon kung saan pwede niyang ipa-photocopy o ipa-xerox yung, yung mga certificates of achievements niya sa kanyang current work, and then i-attach niya sa kanyang resume at sa kanyang application letter para sa kanyang pag-a-apply sa panibagong trabaho.
Na makikita ng H R personnel, makikita ng human resource interviewer na meron siyang mga achievements. Merong mga ipapakita siyang mga photocopy ng kanyang mga natanggap na parangal. Yun yung tamang panahon na ipakita sa ibang tao. Bakit? Sapagkat makakatulong yun para makakuha siya ng trabaho o kaya matanggap siya doon sa trabaho na gusto niyang makuha. O hindi po ba tamang panahon yun? Pero yung pagpo-post natin ng ating mga, uh, achievements sa Facebook, pwede po nating huwag gawin yon alang-alang sa pagpapakumbaba. So ganun po, mga minamahal. Humility can be chosen. Meron po tayong sariling pagpili. Uh, to, nawa tulungan tayo ng Panginoon na lagi po nating piliin ang maging mababa sa ating pananalita at sa ating mga gawa. Gayahin po natin ang ating Panginoon. Ang Panginoong Jesus, bagamat siya'y Diyos na nagkatawang tao, alam po ba ninyo ang kanyang trabaho? Ang kanyang naging uh, trabaho dito sa lupa ay isang karpintero. Yan po ang kanyang piniling trabaho. It is a lowly uh, job. It's a lowly work, mga minamahal, bilang karpintero. Bagamat siya'y Diyos na makapangyarihan. So ganun po ang gayahin po natin ang ating Panginoon. Let us not choose the best seats. Piliin po natin yung mga bagay na makakatulong sa atin na lumago sa pagpapakumbaba. God resists pride and He gives grace to the humble. Alam po ninyo ang mangyayari kapag lagi po nating pinipili ang mga mabababang bagay o kaya lagi po nating pinipili ang pagpapakumbaba, ang mangyayari po, matutuwa ang Panginoon sa ating mga pinipili and He will keep showering us with wisdom and spiritual growth. Tutulungan niya tayo na mas malaman pa ang kanyang mga kalooban sa ating buhay. The secrets of the Lord are for those who are humble enough to listen to Him.
Tandaan po natin, may mga pamamaraan ang Diyos na kakaiba. May mga bagay siyang ipapagawa sa atin na para bang, para bang, uh, parang tingnan kapag sa paningin ng mundo, parang nakakahiya o kaya parang nakakababa ng dignidad. Pero pag yon ay kalooban ng ating Panginoon, piliin po natin sapagkat meron po siyang plano. Kapag ginawa po natin yon, tutulungan tayo ng Panginoon na lumago sa ating pananampalataya na malaman pa ang kanyang mga kalooban sa ating buhay. Huwag po nating gagayahin si Haring Solomon. Anong ginawa ni Haring Solomon? Si Haring Solomon ay pinagpala ng Diyos sa kanyang buhay, pero hindi po niya iningatan ang mga pagpapala ng Diyos sa kanyang buhay. Siya'y bumagsak sa kanyang buhay espiritual. Huwag po nating gagayahin yon. Tandaan po natin, ang pagpapakumbaba ay pwede pong piliin ng tao.